Paano po ba nagkaroon ng aral na di umano si Maria na ina ng ating Panginoong Kristo ay umakyat na doon sa langit at di umano siya daw po ay maaari nang maging tagapamagitan ng mga tao sa ating Panginoong Diyos? Pakinggan ninyo at ganito ang mababasa po natin dito sa aklat na pinamagatang Externals of the Catholic Church. Ito po ay sinulat ng isang paring Katoliko na si John F. Sullivan. Ay ganito po ang ating mababasa sa page 191. Pakinggan po ninyo ito sa pagkakaliwat na po ito sa wikang Pilipino. Noong Nobyembre 1, 1950, araw ng mga banal, All Saints Day, ng banal na taon ng pagdiriwang, taimtim na ipinahayag ni Papa Pio X12 na isang doktrina ng banal na pananampalatayang Katoliko ang hindi nababagong aral ng Iglesia Katolika na pagkamatay ng pinagpalang Birheng Maria. Ang kanyang katawan ay naligtas sa pagkabulok at hindi nalaunang dinala sa langit at isinanib muli sa kanyang kaluluwa. Paano po ba nagkaroon ng aral o doktrina ang Iglesia Katolika na di umano si Maria daw na ina ng ating Panginoong Kristo ay nasa langit na ngayon? Ipinahayag po ito ng kanilang Papa noong Nobyembre 1, 1950 na ang Papa na tinutukoy po namin ng Iglesia Katolika ay itong si Papa Pio X12. Siya ang nagpahayag noon na si Maria raw ay namatay, subalit hindi nalaunan, dinala siya sa langit at isinanib niya muli sa kanyang kaluluwa. Gusto lamang po naming ipapansin sa inyo, mga ginigiliw po naming mga tagapakinig at sumusubaybay sa palatuntunang ito. Ang tanging nagsabi na si Maria na ina ng ating Panginoong Kristo, nabuhay daw na maguli at umakyat sa langit, kaya siya ay maaari nang maging tagapamagitan ng mga tao sa ating Panginoong Diyos. Ito pong Papa ng Iglesia Katolika. Pero baka naman sabihin ng mga nakikinig at sumusubaybay sa pagkakataong ito, baka naman po sinuri nilang mabuti yan at inalam muna mula sa mga katotohanang nakasulat dito sa banal na kasulatan bago nila ipinahayag nitong si Papa Pio Ika-12 na si Maria na ina ng ating Panginoong Kristo ay umakyat na sa langit. Ganun nga po ba ang pangyayari? Pakinggan po ninyo at ganito ang mababasa natin dito po sa isang aklat na dala-dala namin na may pamagat na The Questions Box na sinulat po ni Bertrand L. Conway sa page 36 sa pagkakaliwat na po sa wikang Pilipino ay ganito ang ating mababasa. Ngayon, ang pag-akyat sa langit ni Maria ay isang bagay na wala sa Ebanghelyo. Ni hindi man lamang ito binabanggit sa aklat ng mga gawa ng mga apostol na walang sinasabing anuman tungkol kay Maria pagkatapos ng Pentecostes. Nais naming ipapansin sa inyo, batay sa pagtatapat nitong pari ng Iglesia Katolika, yun anyang pag-akyat ni Maria na ina ng ating Panginoong Kristo sa langit ay isang bagay anya na wala sa Ebanghelyo. Ni hindi man lamang anya ito binabanggit sa aklat ng mga gawa ng mga apostol. Sa makatwid, hindi po ito katotohanang nakasulat sa banal na kasulatan. Hindi po Biblia ang kanilang pinagbatayan. Kundi, ang pinagbatayan lamang nila ay yung pahayag at sinabi nung kanilang papa na si Papa Pio Ika-12. Mga mahal na taga-subaybay at mga mahal po naming mga kaibigan, pagka-Biblia po ang ating sasangguniin, nasaan po ba ang mga taong namatay? Alam natin, si Maria na ina ng ating Panginoong Kristo namatay. Pagka-Biblia po ang ating sinangguni, nasaan nga po ba ang mga taong namatay? Pakinggan po natin dito po sa aklat ng Awit sa 88, ang talata po'y 5, ay ganito ang maliwanag na mababasa natin. Nakahagi sa gitna ng mga patay, gaya ng napatay na nakahiga sa libingan, na hindi mo na inaalala, at sila'y mga hiwalay sa iyong kamay. Nasaan po ba ang mga taong nangamatay ayon sa pagtuturo ng Biblia? Ang sabi po sa talata, ang mga patay nakahigaan niya sa libingan. E hanggang kailan po mamamalagi sa libingan ang lahat ng mga taong namatay? Pakinggan po ninyo at ganito ang mababasa natin dito po sa Job sa 14, 10 hanggang 12 ay ganito ang patuloy na pagtuturo sa atin ng banal na kasulatan. Ngunit ang tao ay namamatay at natutunaw. Oo, ang tao ay nalalagutan ng hininga at saan nandoon siya. Gayon ang tao ay nabubuwal at hindi na bumabangon hanggang sa ang langit ay mawala. Sila'y hindi magsisibangon ni mga gigising man sa kanilang pagkakatulog.
Maliwanag po sa pagtuturo ng banal na kasulatan, ang mga taong nangamatay mamamalagi sa libingan. Babangon lamang silang maguli kapag kaanya ang langit ay nawala. Kailan po ba itinuturo ng banal na kasulatan ang pagkawala ng langit? Pakinggan po natin at ganito ang mababasa natin dito sa ikalawang Pedro sa 3, 10 at 7 ay ganito po ang pagtuturo sa atin ni Apostol Pedro. Pakinggan po ninyo ito. Datapwat darating ang araw ng Panginoon na gaya ng magnanakaw, na ang sangkalangitan sa araw na yan ay mapaparam na kasabay ng malaking ugong, at ang mga bagay sa langit ay mapupugnaw sa matinding init, at ang lupa at ang mga gawang nasa lupa ay pawang masusunog. Ngunit ang sangkalangitan ngayon at ang lupa sa pamamagitan ng gayunding salita ay iningatang talaga sa apoy na itinataan sa araw ng paghukom at ng paglipol sa mga taong masama. Kailan nga po ba ang pagkawala ng langit? Pagdating po ng araw ng paghukom. Sa makatwid, lahat po ng mga taong namatay, kabilang na po dyan si Maria, na ina ng ating Panginoong Hesukristo, sila po ay nasa libingan pa. Ang panahon ng kanilang pagbangon eh sa araw pa po ng paghukom. Sapagkat sa araw ng paghukom, doon pa lamang po tatanggapin ng tao ang kagantihan sa kanyang ginawa nung siya'y nabubuhay pa sa daigdig na ito. Hanggat hindi pa po dumarating ang araw ng paghukom, ang taong namatay, nasa libingan pa po siya. Kaya maling-maling aral po at hindi sinasang-ayunan ng mga katotohanang nakasulat dito sa Biblia ang aral at paniniwala na tinitindigan at itinuturo sa Iglesia Katolika na si Maria raw na ina ng ating Panginoong Hesukristo, eh ngayon, nasa langit na at maaari daw makapamagitan sa mga tao sa ating Panginoong Diyos.
We're all at war, battling against this world. There's so many problems that we must face, but it's almost over. There's so many obstacles that get in the way, but remember we have God on the side, and He's a guide. We'll reach the finish line. The end is near, we're waiting for.